Dinudumog ngayon ang isang amusement park sa Santa Rosa, Laguna na bukod sa dami ng rides, feel na feel na rin ang Pasko. At syempre, hindi kompleto ang Christmas feels kung wala ang giant parol. Nasa frontline ng balitang yan, si Brian Basa.
Christmas is in the air sa sikat na amusement park na ito sa Santa Rosa, Laguna. Dagsa na ang mga namamasyal ngayong papalapit na ang Pasko, mapabata man o matanda, game na game sa iba't ibang rides. Gaya ng makapigil hiningang disco magic na ito. Patok din sa mga namamasyal ang twin spin na swak sa mga gusto ng adventure. Paiikutin ka naman sa saya at excitement ng Flying Fiesta ride na ito. Pero kung gusto naman ng chill lang, meron din yan na pwede sa mga bagets gaya ng sikat na carousel na ito. At kung gusto mo naman na ma-enjoy ang view sa langit, nariyan din ang sikat na Ferris wheel. Bukod naman sa rides, pwede ring ma-enjoy ang iba pang magical view sa loob ng theme park.
It feels great po. Like, it's very fun here. The rides are very excited, exciting po.
Nakakatakot po talaga sa una, pero ma-enjoy nyo po talaga.
At ang pinakabago, ang giant parol na ito na pinailawan nitong linggo bilang hudyat na malapit na ang Pasko. Dalawamput dalawang talampakan ang taas ng giant parol. Gawa ito ng premyadong lantern maker mula Pampanga na si Eric Kiwa. Meron itong one thousand seven hundred na L E D light bulbs na kayang sumabay sa himig ng paborito niyong Christmas carols.
Parol is very unique. Kahit na anong makita mong uh, bagay dyan, iba pa rin ang parol. Uh, itong traditional parol, uh, it gives us uh, a hope for every year uh, of our Christmas.
Bukod sa giant parol, dapat ding abangan ang engrandeng fireworks display. Naglalaro naman sa five hundred fifty hanggang two thousand pesos ang ticket sa theme park na ito, depende sa gusto nyong bilhin. Simula December seventeen, bukas ang amusement park araw-araw mula alas onse ng umaga hanggang alas otso ng gabi. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.